Good morning everyone! Welcome to my vlog. Papunta lang po kami ng palengke guys para mamili ng ano, pambahay. Yung mga t-shirt. Dito kami papasok. Diyan kasama ko guys. Oh. Nauna na siya. So yun, dito na kami sa loob guys para mamili ng blue corner na t-shirt para gagawin naming pambahay sa loob. Maganda kasi yung white. Hindi madaling masira pag natalsikan ng sunrock, okay lang. Kaya yan. Yan guys. Tapos ako nakabili ng akin guys. Ang bilis lang. Ang mura lang kasi dito yung mga t-shirt. Ano lang. One, one hundred eighty yung isang t-shirt. So makakatipid ka. I-compare mo doon pag doon ka namimili sa mall. So mayroon ding mga bigasan dito. Ah, malapit na uulan. Maambon na sa labas. Ayun yung sakayan ng jeep. Dito na kami guys. Sa likod ng palengke. Ayan. Ito yung itsura dito. Ayan na po yung EDSA guys. So sakayan. Mga bus. Yung M R T. Dyan. So, bumili lang kami ng ano, ng tinapay. So, ayan si ate oh. Iniwan na naman niya ako. Ganyan na siya, parating mabilis. Lumingon naman. Sinilip niya ako kung nasaan na. So, dyan kami galing. Namili kami ng gulay at tuyo. O, maraming kainan dito. Magulo. Saan si ate? Oh? Baka mamaya masakay ng jeep yun. Iwanan pa ako. Guys, ayun. Andito na kami sa bahay, guys. Ito na yung aking pinamili para sa akin sarili. Titingnan natin kung anong binibili ni Joyce para sa kanyang sarili. So, ang una pa lang nabili ko guys ay bumili ako ng Bumili ako ng sandals or chinilas. Ayan guys yung aking nabili na sa Auto Shoes. So yan. Okay naman siya. Bagay naman sa aking paang maliit. Kulay brown. Dahil wala nang black. Gusto ko din yung black talaga para hindi dumihin, pero wala na. So ito na lang nakuha ko. Okay naman siya. Ang kanyang price is seven hundred ninety-nine. Ayan guys, yung aking nabili. At saka bumili din ako ng, ito yung mga pinamili ko guys. Oh. Na t-shirt. V Block Corner V-neck. Yan siya. V-style siya. Ito ay X S. So bumili ako ng apat na piraso. So nung nakaraang linggo din is nakabili ako ng kadalasan is medium, ay small. So ito, extra small naman ang aking kinuha. So, ayan guys. Extra small. Yan yung aking nabili. And then, bumili ako ng bahag. Bumili ako ng bahag guys. So, and anim na piraso. Bulaklakin, no? Parang matanda. Bulaklakin. Yan, ganitong style na naman aking kinuha kasi mayroon na akong halos lahat ng style ng suin. Nandyan yung parang brief, yung ganyan. So, ito naman, ganyan naman aking kinuha ngayon. Medium yan siya na size. So, yan yung aking nabibili para sa aking sarili. At bumili din ako ng dalawang casing ng phone. So, nakakabit na siya. Hindi ko na naisama. At ito pa ang aming nabili guys. Tarang! Daing! At kay, ito yung favorite ni ate, yung tawag nito. Yan siya, tinapa. Hindi ko masyadong type yung tinapa. Gusto ko daing. Ayan, bumili din ako ng tuyo. Yan, tuyo. Halaga ng twenty-four pesos. Yan, tuyo. And kay ate is one hundred. Taka ako, bakit ang dami ng daing mo? Ay, tinapa pala. At itong daing ko is fifty pesos. Ano guys, apat na peraso. fifty pesos. So, ito ako natawa at nagalit si ate kasi naano daw siya, nabudol. Charang! <laughs> Nabudol daw siya sa kanyang. Ito yung aming mga nabili sa palengke. Ayan. Kumuha si ate guys ng apat na kamatis at saka isang pepino sa halaga ng one hundred pesos. Sabi ni ate, sobra naman yung tindera na yun, ang mahal kasi biruin mo naman yan. Yan lang oh. Akala namin is nakamura kami kasi palengke na, pero ang mahal pala talaga. Ayan oh.
At saka yan, one hundred pesos, isang pipino at saka apat na kamatis na maliliit. Itong pinamili namin guys na cucumber ay sarili naming pera yan. Hindi yan pwedeng isama doon sa aming household budget kasi walang resibo. So, hindi kami marirepund nito kung gusto namin paripanan yung aming food. Kasi nga walang resibo. Ayaw nila yung sulat-sulat. Hindi na talaga marirepund yan. At okay lang kasi para naman sa aming sarili. At yun. Tinapay. Star bread. Favorite na ate talaga yung star bread. Ayan. Star bread ni ate. At hindi ko na yan sa anuhin, bubuksan. So yan guys, hanggang dito na lang. Ito lang yung aming nabili sa palengke. Kasi pag palengke ka makapunta guys is medyo barato at makakakuha ka ng daing at ano pa dyan. Yung mga isda doon is napaka sarap bumili. Nandoon yung flying fish na gusto ko kaso nga lang hindi na kami bumili eh. So ito lang yung aming nakuha at ito lang yung aking regalo sa aking sarili ngayong December. Ito, ito. Yan. Para sa aking sarili. <laughs> Yan. Ayan siya. At dalawang casing ng phone. Ayan, ayan siya. So, yun lang ang aking nagamit from my ampaw ngayong December. This is from my ampaw. Ayan guys. Hanggang dito na lang. Maraming salamat. Merry Christmas as Merry Christmas and advance Happy New Year to everyone. At pagluluto na kami ng <laughs> tuyo at daing. Salted food is here! Bye! Ingat-ingat! Thank you, thank you. God bless. Please like and subscribe to my channel. Bye-bye!